Yo, check, kumusta? Sana ayos lahat, no? So yun, ngayon naman i-discuss natin yung regarding naman sa mga grind size. Ano pa din, basic pa din tayo, Coffee 101. Pero yun, unahin ko na yung disclaimer. Muli, hindi po ako professional na nagtuturo or professional na barista with regard sa ganitong line. Pero yun nga, ang sinishare ko lang naman is yung based sa knowledge ko. Yan, so years of experience din naman ako sa pagiging barista and currently meron akong inalagaan na kapihan, meron kaming munting kapihan. So yun, gusto ko lang mag-share ng basic knowledge para syempre sa mga interested na matuto, na mag-start ng coffee journey nila, makatulong tayo kahit papaano, kahit basic lang. Tapos yun, makontinue nyo naman yung journey along the way. So yun, balik tayo. Ang focus natin ngayon is with regards naman sa mga grind sizes. So grind sizes, medyo technical kasi siya. Ito, meron lang yung beans na maliliit na difference or minimal adjustments dun sa grind sizes niya. Pero malaki kasi yung impact nito with regards dun sa magiging output ng coffee mo. So, ito din yung magde-define or dito ka din magbe-base kung ano ba talaga yung gagamitin mong coffee equipments or kung saan ba fit yung isang grind size, kung ano ba yung gagamitin mo na equipment para dito. So, meron 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, or 6 rather. 6 na grind sizes. Pakita ko na lang sa camera. Ikot ko lang. Wait lang ah. So, yun. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 na grind sizes. Sorry, hindi pala kaya ng cam na ma-focus dun sa ano. Nag-blurred out siya. Pero subukan ko na lang kuhanan ng photo. Tapos ilalagay ko na lang dun sa post or sa comment para may reference. Adjust ko lang din ng ilaw. Wait lang ha. Yan. So, yan. Ito yung extra coarse. Ito yung coarse. Ito yung medium. Ito yung medium fine. Tapos ito yung fine. Tapos yung wala dito is yung super fine kasi di siya kaya ng hand grinder. So, yun. Meron siyang total of 6 na grind sizes.
Wait, switch lang ulit natin. So yun, sayang no, nag-effort pa para mag-hand grind pero <laughs> hindi ko pala ma-focus kasi di kaya ng camera. Pero okay lang, kakakuha na lang natin ng photo para may reference pa rin tayo. Ilalagay ko na lang sa comment or i-edit ko na lang. Ayun, going back, yung extra fine, I mean extra coarse, ano siya, para siyang yung Himalayan salt na medyo maliliit lang. Yung para siyang rock salt type na Himalaya pero mas medyo maliit ng konti. Tapos kay coarse naman, ito similar siya sa rock salt. Tapos si medium, mas maliit lang ng konti sa smaller bits ng rock salt. Tapos si medium fine naman, ito yung mix ng smaller pieces ng rock salt pero meron na siyang pa-iodized salt. Tapos itong fine naman, ano siya, para na siyang texture ng grass, ay grass, sorry, <laughs> sand pala. Sorry, ba't napunta tayo sa grass? <laughs> Anyway, ayun, yun lang yung ano niya. Ay, yung para meron lang kayong idea. Parang maisip nyo kung ano yung pwede nang ipag-comparean visually. Tapos, ang extra coarse, ginagamit to for cold brew. So, kailangan siyang medyo malalaki yung bits nung coffee beans na gagamitin. Kasi brewing through time nga siya. So, ibubrew mo siya for a minimum of 12 hours to 24 hours or depende kung ano yung recipe na mabubuo mo. Pero dahil nga sobrang tagal mo siyang ibubrew through time, so malaking factor yung kapag ka mas finer yung ginagamit mo, mas sobra siyang papait. So para mas ma-maximize or mas malabas natin yung potential ng flavor niya, dapat tama din yung sukat niya. Tapos si coarse naman, ito yung ginagamit normally sa mga French press. Not sure kung ito din yung sa mga brewed coffee, yung mga coffee maker na merong mga pot na babasagin. Tapos ito naman si medium coarse. Ito naman yung ginagamit sa pwede siya sa, ito palang dalawa, si medium fine at saka si medium coarse. Ito yung usually na ginagamit sa Aeropress, sa Chemex, tsaka sa pour overs. So, Pagka nag dig deep kasi tayo sa pour overs, ito yung medyo madaming adjustments na gagawin. So, yung ano niya, parang threshold niya for adjustment sa mga grind sizes is maglalaro siya from medium fine to medium coarse. So, si fine naman, more on for espresso machine siya eh. So, other than that, pwedeng moka pot. Yan. Tapos, siguro si moka pot pwede din siya sa medium fine. So, siguro dun mag-ano yung ano niya, yung window niya for adjustment. Tapos, yung wala tayo na super fine, ano yun, for Turkish coffee yun. Yung may maliit na parang metal na tool, brewing tool, tapos nilalagay siya sa mainit na sand. Tapos yun, dun na siya mag-brew. So, kailangan mo dun ng super fine kasi di siya mabubrew kung paano siya dapat binubrew. So, yun. Yun lang naman. Meron lang silang, pag tinignan mo sila actually yung mga grind sizes na to, meron lang naman tong konting mga minimal na differences. Pero, dahil ganun nga nag-work si coffee, minimal adjustments, may ano siya, may impact talaga siya sa taste, tapos sa choice of your brewing equipment, makaka-apekto siya. So, pagka nag-explore kayo or nag-ano na kayo, nag-test na kayo na kayo na yung magbo-brew talaga, pwede nyo naman siyang itry para malaman nyo kung ano yung magiging effect niya. Pero more on ano to eh, parang the bigger the size, medyo nagiging lighter siya. Tapos, the smaller the size of the grind, nagiging mas maano siya, mas magiging mas mapait siya. Or mas magiging bolder yung ano niya, yung output niya. So, ano pa ba? Yun, parang para sa akin, para sa akin lang naman, pagka isip ko siya, paano ba siya mas madaling i-explain? Para kang ano, para yung beans kasi 'di ba buo pa siya. So, parang prutas siya na meron pang balat. So, pag itong beans na to, hindi mo siya grind, para kang kumain ng prutas na hindi pa nakabalat. Meron siyang flavor, meron kang malalasahan sa kanyang taste, pero hindi siya yung best taste niya. Tapos, yung mga grind sizes niya, yun naman yung Yung way kapag kunwari binuksan mo na yung isang prutas, kunwari orange, binuksan mo na siya, iba-iba yung magiging parang dating niya sa panglasa mo pagka iba-iba yung sizes or chunks mo siya kinain. Pagka kinain mo siya ng smaller size, pag kinain mo siya ng mas malaki, parang iba yung ano niya, iba yung feel or flavor na ibibigay niya sa'yo. So, yun lang naman. Importante lang din na pahapyawan natin yung mga grind sizes kahit mabilis lang kasi yun, malaki yung role niya eh, sa brewing. Kapag ka mali yung or hindi fit yung grind size mo dun sa equipment na gagamitin mo, yun, meron naman siyang ibibigay sa'yo na flavor. Meron naman siyang ibibigay sa'yo na magandang output. Pero kumbaga meron pa siyang mas igaganda eh, kung tama yung grind size, kung tama yung equipment na gagamitin. So, yun lang. <laughs> May dumaan pang eroplano. <laughs> Pero okay lang yun, na ganun talaga. Malapit kasi kami sa airport. So, yun. Yun lang. Next na gagawin kong video siguro, ano na, move na tayo sa brewing. So, simula siguro tayo sa cold brew. Since yun yung ano, medyo madali lang na nagawa ng technique or hindi siya masyadong technical when it comes to brewing. Ano lang talaga, ang kailangan mo lang kapain sa kanya is yung water temp plus yung oras. So, yun lang naman. Maraming salamat sa pakikinig. Sana nag-enjoy kayo kahit papaano. So, yun. Ingat kayo palagi.